Lang, asa si Janme?
Hilot dyan me.
Ah!
Hilota ko, be. Hilota ko.
Hello.
Agay. Hmm.
Hello.
Unsa man na?
Tao.
Heart?
Tao.
Ay, tao. Sige na, hilot ako nimo. Grabe ni Papang eh.
Love.
Oh, grabe. Unsa man na klase nga hilot, be? Agay. Alo, grabe. Ana ka maghilot di, bebe?
Mm.
Hmm?
Oh.
Sige, hilot ta. Pagkahuman sa pikas ko dayon. Ah, grabe maghilot ang bibi. Hmm? Galo, grabe. Agay, pikas pod. Sige, pikas. Grabe maghilot. Ay, agay. Ayaw pala, bihi. Itarong na. Dire na sa ulo. Kato imong kuan, paghilot.
Asa?
Ah,
H T M o sa kamot?
sa kamot. Mm.
Anak la pa?
Mm. Ang gitudlo ni Papang di nga hilot. Mm. Magdako ka palangga ami ha.
Mm.
Atiman nami ha, magtigulang niya.
Oh. Oo.
Ni mama nga.
Mm, palitan pagka-car.
Agay. Car, palitan ko nimo car.
Oh, ana, oh.
Ana?
Oh.
Unsa man na car?
Car white.
Car white?
Oh.
Grabe ay. Thank you daan.
Ana, oh.
Kinsay mag-drive?
Ako.
Ikaw?
Oh.
Ah, grabe. Ama ta maglaag dayon.
Masa asa lagot ta?
Asa asa na ta?
Hmm, sorry, lagot ko.
Ah, maayo eh. Hilota ka rin ako.
Oh, asa, asa mo?
Hilota ka rin ako. Ha?
Oh, asa ko ba?
Si mama is ipasakay pa nimo si mama.
Kung maglakaw ta. Oh.
Ah, si Lola.
Dito sa kilid.
Sa kilid siya?
Hmm.
Ako di ay asa ko.
Ah.
Sa ako magsakay.
Sakay.
Oh.
Kaya pun bakit? Dapat.
Tapad ay.
Hmm.
Mm, oh.
Kung mag-drive ay dapat.
At ato ta Surigao.
Ha?
Surigao.
Oh.
Busuan.
Ah.
Mm.
Buhay?
Buhay pa gyud. Oh, hilota akong ulo be. Akong ulo na pod.
No.
Ah, grabe mastera oy. Kato imong ana-ana oh. Unsa kay imong hilot? Tudlo ni Babang.
Ma?
Ana.
Ano mo ko ba?
Ana.
Oh.
Duha kamot. Sakit ako sinus eh.
Ha?
Sinus. Hmm. Unsa naman na ah? Gilot, gakis naman. Hmm. Unsa naman na imo na mapungsuwang imong gilot? Unsa na po na klase nga hilot? Suwang birada?
<laughs>
Katawa si Mamang oh. Mamang? Tulog na ka? Hello mga kalots, good evening mga kaboks.
Katawa ka ba? Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, kalot.